So mga katropa, uh, may booking tayo ngayong hapon, Miyerkules. Ang um, pick up point natin dito sa Molino, Cavite. Drop off point natin sa Diliman, Quezon City. Kailangan ng dalawang pahinante.
Abida.
Tatawagan naman yung number na binigay ko sa pick up.
Ah, tatawagan ko sa pick up po, pick up.
Oo.
Ah, sige po ma'am, sige po. Salamat.
Ayan o, oblong.
Dito na po tayo ngayon sa
Oblong pre.
pick up area. Kakarga na po natin. Kaya mga katropa, uh, naghahakot pa kami ng gamit for pick up. Ayan po. Ayan yung mga tropa nating driver. Hindi pa tayo tapos sa pag-pick up. Yan po mga katropa, uh, okay na po. Naikarga na natin yung mga gamit dito sa pick up point. Yan, dyan natin kinuha yan. Dadalhin po natin yan sa Maynila. Kaya mga bossing, kain muna tayo bago tayo mag drop off ng gamit.
Baka abutin ng gutom.
Yan, nandito na tayo ngayon sa drop-off area sa Manila. Third floor lang ano ito. Paglalagyan. Bahay.
Yan pinakuha. Pakinabangan tayo ng
Yan, tapos na tayo mag ano, magbaba ng mga gamit.
Pasok mo natin. Ikasan mo mama dito.